Ang ah, mensahe ninyo kay V P Sara Duterte?
Mag-resign siya. Dahil sinisiguro ko, siguradong sigurado ako na sa next Congress, siya ay i-impeach. Wala lang panahon ngayon eh, dahil mag-election na, mag-Christmas break. At pagdating ng January, ilang sessions lang, mag, magre-recess na ang Congress, mag-a-adjourn na dahil na election period na eh, election season. Pero sigurado, sa next Congress, siguradong siya ay i-impeach. Siguradong sigurado ako dyan.
Okay, last question po regarding the dis- disbarment.
Sir, aside from disbarment, may iba pa kayong kasong balak isampa laban kay Vice President Duterte?
Ah, yung uh, ang ang uh, nababasa naman natin sa balita na ang N B I ay isusubpoena siya para doon sa alamin yung tungkol doon sa uh, assassin na kanyang uh, kinausap. At ang uh, Department of Justice naman ay nagsabi na na kanilang iimbestigahan itong uh, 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 assassination plot na binuo ni uh, uh, V P Inday Sara.
Sir, if hypothetical, if hindi action na ng Supreme Court yung letter niyo, what will be your next step?
Magpa-file ako ng impeachment sa lahat ng justices dahil hindi nila tinutupad ang kanilang tungkulin. Kung hindi nila i-impeach, ay i-disbar si Sara dahil dito, I will file an impeachment case against all of the justices. Binastos niya si President Bongbong Marcos. Binastos niya ang gobyerno. At ngayon, gusto pa niya magkudeta. Ah, saan kayo nakakita na ganyan former president? Gusto niyang uh, baliin at uh, baliwalain ang konstitusyon. Gusto niyang uh, lumabag sa batas ang mga military. Gusto niya ang military ay maging mga uh, tau-tauhan na sunod-sunuran sa hindi makatarungan at mga paglabag sa batas.
Sir, nung nangangampanya kayong senador, kinampanya po kayo ng pangalawang pangulo, tinaas niya yung kamay niyo, even made a joke about your disbarment case. Um, does this mean that your filing of this letter, does this mean that you're already cutting ties with the Duterte?
Uh, well, uh, gano'n na nga. Eh kasi, uh, in the first place, hindi ko man kasalanan yung nangyayari sa kanila. Ito mga nangyayari uh, kay uh, Vice President Sara Duterte, sino ba may kagagawan nito? Sino ba ang naghain ng budget proposal sa Congress? Sino ba naghain ng more than two billion na, uh, na Office of the Vice President budget? Eh siyempre, nagtaka yung mga congressman, bakit napakalaki ng hinihingi mo? Para saan yan? Ngayon, nung inisa-isa na nila, nakita nila doon na, eh bakit ang laki-laki ng mga confidential funds, intelligent funds, ganyan. Ano ba nangyari doon sa previous na mga hiningi mo? Ayan, naglabasan na yung Grace Piattos, yung mga Fernando Tempura, yung mga Carmencita Nova, nahalata mo na mga invento ng mga pangalan. And yet, million-million, million-million yung mga dinisburse sa kanila. Tapos ngayon, Dahil na inuusisa ng Congress, ang sisisihin niya si uh, ano, Presidente Bongbong Marcos. Sino ba may kasalanan yan? Sino ba may kagagawa ng mga pondo na yan na kanyang uh, nilustay ng, saan ka nakakita? Uh, one hundred twenty-five million in eleven days? Pa- paano nangyari yun? Bakit meron bang network ang O V P uh, para bigyan niya mga ano, yung mga espiya ng gobyerno? Gano'n. Wala naman silang network na gano'n eh.
Sir, with the way the Vice President is behaving, as well as the former President's pronouncement, do you regret supporting the Dutertes?
Yes, I really regret.
Why, sir?
Eh, hindi ko naman akalain na ganyan pala sila eh. Napaka, yung, yung statements ni uh, uh, Vice President uh, Sara, napaka-immature. Kulang na kulang sa statesmanship. At saka, hindi siya nag-aaral. Basta na lang siya nagsasalita ng uh, ano, kagaya doon sa health, uh, healthcare issues. Hindi siya nag-aaral. Hindi niya chinecheck kung ano yung binibigay ng PhilHealth. Yung mga sinasabi niya iba, hindi siya nag-aaral. She is totally uh, uh, detached from reality.
Sir, last question from my end. Sir, is the uh, devil's advocate lang po, no? Are you doing this because out of utang na loob, because the president appointed you to a cabinet position?
No. Appointed me to the cabinet. Okay. Alam mo ba na mas malaki kinikita ko when I was in the private practice? I was a corporate executive. Kaysa ngayon, but this is just a commitment to help the president, to help the country. Eh, hindi mo naman pwedeng matawag na uh, mas nakikinabang ako ngayon. Uh, I'm not, I do not regret uh, uh, serving in the public sector. Pero ang ibig ko lang sabihin, hindi ako nakikinabang ng husto ngayon na kagaya nung dating nasa private uh, practice ako. Dahil ako naging presidente ako ng mga kumpanya, naging director ako ng maraming kumpanya. Uh, mas mas malaki kung, kung ang pag-uusapan lang, eh, halimbawa utang na loob, eh, hindi ganun. Ito, I accepted the uh, appointment of President Bongbong Marcos because I want to help him. I want to help the country.
Sir, yung pagmumura, kasi yung pagmumura, sir, isa yan doon sa mga naging isinite na dahilan ng Korte Suprema para i-disbar kayo.
Oo.
Um, ito po ba nakikita nyo rin na sapat na dahilan din? Doon pa lang.
Eh, dapat lang. Kasi yung pagmumura ko na yon, it was not done in public. It was not done in public. It was a private video sent to uh, Raisa. Pero sila ang nag-upload. Dahil gusto nila magdrama. Uh, nangyari, nag-file sila ng case against me. Dinismiss yun. Kasi ang sabi ng, uh, ano, ng uh, prosecution service, eh wala kayong proof niya si Attorney Larry Gadon ang nag, nag, uh, nag-file yan. And not only that, ang sabi ng uh, decision, uh, hindi sila nag-comply dun sa requirement na dapat yung C I D G Anti-Crime Division may certification muna na ako talaga nag-file no, uh, nag-upload no. Eh despite that, isinubmit ko yun sa Supreme Court, I provided them with a copy, hindi nila binasa. They did not even bother to read. Eh kasi nga anti-Marcos itong Supreme Court eh.
Eh, si V P Sara, anong role na nakita niyo?
Ginawa po niya.
Eh, si V P Sara, pinagmumura niya, hindi lang isang tao ha. At ang minura niya, presidente, First Lady at saka Speaker of the House. Hindi lang mura. Pinagbantaan pa niya na papatayin niya. Na meron siyang inutusan na tao na papat-, na patayin si uh, Presidente B B M, si First Lady uh, Liz Araneta Marcos at si uh, House Speaker Martin Romualdez. So yan ay more than enough para mag, uh, kumilos ang Supreme Court. Eh, motu proprio yung ginawa nila sa akin. Eh, di motu proprio din nila ngayon si Sara.
Sir, sa ngayon, ano po